Ting to? Walang mga kalas Malaki talaga siya. Please, be mine. Very big for you pare. I think. Ang Malaki ka. May size. Huwag ah. tayo. Nasa ilalim doon kaya pobis. Hindi kaya pobis ito. Hindi naman naman tagi. Ako. Hindi naman tagi. Pasag-pasag. Bigat. Oh, kingfish. Wow, wow. Very big. Big again, oh. Ah, tribali. Oh, tribali. Tribali? ah tribali, tribali, tribali. Lakas. Well, the tribali. Oh, my God. Oh, oh yung rad Kami ngayon, kami ngayon. Oh, tribali, balik <laughs> yang rad ko. Medium light lang yan. Lakas naman. Ah, come on up. Come on up already. Go, go, go. Tribali parang si Arab ano laki o puto laki. Puto ng tribali laki. Naku yung rad ko. Laki tribali oh, mga nasa 4 kilo 5 big baby 5 kilo ayun tumaas mm. lakas naman ito let recover come on walong kilo siguro to ah huwag ba laki naman. laki oh, grabe laki huwag <laughs> Lobay, di sini ramai yang jeng malang yang malas ya. Kau pakut dia ni. Bisa lang. Eh, oh, oh, oh. Gak habis makan bini. Enggak eh. ada nak biar. Ayo. Wow. Oh, landed. Oh my god, lakai. Wow. Oh my god. Selamat, selamat. Lucky.